Parang ang lungkot mo. Okey ka lang ba? Parang hindi naman.
<chuckles> Okey lang po.
Hmm. Bale ano ka pa lang 'di ba? Ilang taon ka na?
Kinse po.
fifteen.
Opo.
Hmm.
Maaga man po na buntis pero po nandito na po yan.
Hmm.
Pagtatapusin na lang daw po ako ng pag-aaral ng tita ko, eh.
Hmm.
Tas po 'pag po nakapagtapos na, maghahanap po ng magandang trabaho.
Hmm.
Tas po para matulungan din yung bata.
Hmm. Hmm. Bale ikaw 'di ba fifteen?
Opo.
Yung isa, yung boyfriend mo?
Sixteen po.
Kabataan niyo pa talaga. Gusto ko malaman, may pagsisisi ka ba?
Meron po, madami po.
Hmm. Pwede bang malaman ano yung mga pagsisisi na madaming pagsisisi mo?
Masyado pa po akong bata para sa ganito.
Hmm. Kumusta?
Okey lang po.
Okey ka lang? Okey ka okey lang lagay ko 'to? Hmm. Nasaan si papa mo?
Nandun po, natutulog po.
Ah, lumapit sa akin si papa mo eh.
Oo nga po.
Kumusta ka?
Okey lang po.
Parang ang lungkot mo. Okey ka lang ba? Parang hindi naman.
<chuckles> Okey lang po.
Hmm. Ano bang ano, ano ba yung parang napag-iisip-isip mo ngayon?
Ano po, sana po matulungan niyo ako na sa panganganak ko po.
Hmm, yun nga din sabi ni papa mo eh. Bale ano ka pa lang 'di ba? Ilang taon ka na?
Kinse po.
fifteen.
Opo.
Hmm.
Maaga man po na buntis pero po nandito na po yan.
Hmm.
Pagtatapusin na lang daw po ako ng pag-aaral ng tita ko, eh.
Hmm.
Tas po 'pag po nakapagtapos na, maghahanap po ng magandang trabaho.
Hmm.
Tas po para matulungan din yung bata.
Hmm.
Kaso po ngayon kailangan ko lang talaga ng tulong.
Ba't kailangan mo ng tulong?
Kasi po wala din pong trabaho yung papa ko tas yung lolo ko po. Tinutulungan lang po nila ako sa basahan.
Hmm.
Yun po.
Ang hirap din ng hindi nakikinig sa magulang, ayan. Napapahamak.
Opo.
Kumusta kayo ngayon ng ano, kinakasama mo?
Okey naman po.
Mm.
Pero hindi po po kami pinagsasama. Para
Hmm.
Mas okey naman po yun, eh.
Hmm.
Na hindi po kami nagsasama.
Hmm, bakit?
Eh, mahirap din po, eh. Istrikta din po yung nanay tsaka maraming sinasabi.
Hmm.
Kaya po mas pinili ko na lang din po yung naging desisyon sa barangay ng bayan nila.
Hmm. Ibig sabihin, nagkaanuhan pala, baranggayan pa?
Opo, yung para pong mapaalam sa magulang.
Na?
Na may nagawa nga po yung anak nila. Kasi po ayaw po humarap 'pag sa bahay lang.
Hmm.
Eh, di yung hepe po ng Masalipit yun na lang po yung ano, yun na lang po yung nagpupunta.
Hmm.
Kasi po ayaw po talaga nilang humarap.
Mm.
Kasi daw baka daw po ipakulong sila or yung anak. Kaya po yun. Kakausapin lang naman po, eh, wala naman pong sinabing ipapakulong. Para pong ipapaalam lang sa kanila.
Hmm. Hmm.
Yun po.
Ano lahat-lahat na pag-usapan dun?
Na hindi daw po muna pagsasamahin. 'Pag po nasa tamang edad na, dun na lang daw po magdedesisyon kung magsasama o hindi.
Hmm. Bale ikaw 'di ba fifteen?
Opo.
Yung isa, yung boyfriend mo?
Sixteen po.
Kabataan niyo pa talaga. Okey. Ba't kasi napunta kayo sa gano'ng relas- relasyon kaagad na ano?
Sa tuwing umuuwi po kasi ako sa bahay ano 'pag po nakakainom yung papa ko, lagi po nagmumura gano'n.
Hmm.
Tas tawag po siya ng tawag.
Ah.
Eh, minumura lang naman po ako.
Hmm.
Kaya po yun minsan naguguluhan na din po ako.
Ah. Hmm.
Para pong nalulunod na yung utak ko sa mura, gano'n.
Hmm. Yun kaya ka naghanap ng ano.
'Di naman daw po gano'n talaga si papa dati nung iniwan lang daw po kami ni mama nagkagano'n daw po siya.
Hmm.
Yung mama ko po kasi, sabi daw po ni papa, maghahanap lang daw ng trabaho pero hmm, yung trabaho daw po na hinahanap niya ibang trabaho daw po pala yun.
Hmm.
Naghanap daw po siya ng iba. Kaya po Yun. Tas po sinasabi naman po ng mama ko na binubugbog daw po siya ni Papa kaya umalis siya.
Hmm.
Yung binubugbog daw po siya, hindi naman daw po pala totoo yun.
Hmm.
Wala pa po kami masyadong gamit, wala pa pong pera. Kaya po, malapit na din po kasi akong manganak nito May po.
May na, ta's wala ka pang mga gamit.
Opo. Konti pa lang po, yung mga wala wala pa pong ano, pero may konting gamit naman na po.
Hmm. Si ano yung kinakasama mo wala ba siyang ano, 'di ba dapat siya na yung mag-aano niyan?
Hindi ko po Kaya nga po, sinabi ko naman po sa kanya yun pero lagi niya pong sinasabi na wala din, wala din, kaya po yun.
Ah, ano din yung buhay pala nila, wala din?
Kasi po, wala pa po siyang sahod, binabale na po ng mama niya yung amount ng pera niya, kaya po yun.
Ah. Ibig palang sabihin, hindi na din siya pumasok nag-ano na lang siya, na mas pumasok na lang siya ng trabaho.
Opo.
Paano ba, huminto na ba siya sa pag-aaral?
Min matagal na po siyang 'di nag-aaral.
Hmm.
Tas yun, nagtatrabaho na lang daw po. Kaso binabale po ng binabale ng mama niya yung sinasahod niya.
Hmm.
Nagkakilala po kami nung ano, nung may peryaan po diyan sa may ano.
Hmm.
Yun po, nagka-chat po kaming dalawa tas nung tumagal-tagal na po na sinasama niya na po ako sa kanila.
Ah.
Tas po dun na po nangyayari lahat.
Okey. Nagkakilala lang pala kayo sa peryaan.
Opo. Tas sa chat din po, gano'n.
Hmm, hindi. Okey, nagkakilala kayo sa peryahan, ano ba kinuha niya yung number mo?
Kinuha niya po yung Facebook ko, gano'n.
Hmm. Gusto ko malaman, may pagsisisi ka ba?
Meron po, madami po.
Hmm. Pwede bang malaman ano yung mga pagsisisi na madaming pagsisisi mo?
Masyado pa po akong bata para sa gan'to.
Hmm.
Dapat po sinunod ko muna yung mga magulang ko. Hindi po mangyayari sa akin 'to kung sumusunod ako sa kanila.
Hmm.
Pero nandito na daw nandito na po 'yan, kaya po paninindigan na lang po.
Hmm.
Kaya po sa susunod makikinig na po sa magulang.
Hmm.
Yung lola ko lang po kasi nag-alaga sa'kin, tas yung lolo ko.
Hmm.
Ano yung plano niyo? Anong plano niyo nung uh, kas- kinakasama mo?
Hmm. Palalaki po ng maayos tas po ano, pag po nasa tamang edad na, kung kaya naman po magtrabaho, magtatrabaho po parehas.
Mm.
Matanda na rin po yung lolo't lola ko eh. Tinutulungan po nila ako sa paggagawa ng basahan para pag po kumikita sa basahan, nakakabili po ng konting gamit para sa bata.
Mm.
Pero po hindi talaga sumasapat yung sa basahan namin kasi po
Magkano lang naman ang ano, di ba?
otso lang po isang basahan.
Mm. Tapos hindi pa puhunan niyo yun, di ba?
Hindi po, pagawa lang po sa amin yun.
Mm. Ah.
Wala po kasi kami puhunan para sa paggawa ng basahan.
Yeah. Dapat makagawa ka muna ng ng dose bago one hundred.
Opo.
Ganun siya, Kuya, ano, Bert. Tignan mo. Tinatrabaho pa lang nila yung kanilang kakainin. Kayo, kakainin na lang. Kaya pagbutihan. Pag mo na mag-aasawa. Gumagawa ka bang basahan ngayon?
Opo.
Okay lang ba? Pakita ko yung paggawa mo ng basahan.
Opo.
Gaano kadami na tatapos nyo sa isang araw, ate?
Naka sixteen naman po.
sixteen. Ano na kayo? Si lolo at lola na ang kasama mo dyan?
Opo.
Mm. Bilis lang, oh, kaTechRam, oh. Yun. eight pesos na yun, kaTechRam.
Kuya, dito. Napano si Kuya?
Pag bumaba po yung sodium niya at potassium, wala na.
Hmm. May shampoo nga daw si Papa.
Wala nang pakialam yung
Dito ko. Okay. Ay, mahirapan po.
Mahirapan po ako eh.
Ah, sige, ako po dyan.
hindi pa po siya masyadong magaling po eh.
Ah.
So, naninigas po lahat yan, yung katawan niya.
Wala po pong lakas sa tuhod ko.
Oo.
Eh, pagka po bumagsak kasi, hindi na po ako makatayo.
Uh,
Kahit po upo, hindi po kaya.
hmm. Kailan pa ba yan, Kuya?
Eh, bumalik lang po uli eh. Isang araw nakapagtrabaho po, tapos bumalik uli.
Hmm.
Na ano po siguro na napuwersa.
Parang patong-patong na yung problema ni, na, lo,
Opo.
Ay, opo.
ni Lola at Lolo, no? Sa apo, sa anak, sa anak.
Dinadala lang sa pagunting.
<laughs> Ay, gunting-gunting na lang si tatay.
Ginagawa na lang sa libangan na rin para ma, hindi na maramdaman masyado yung mga ano, mga dumarating na
Oo.
Kagaya po niyan, mula pa kahapon hindi nakakainom ng gamot.
hindi maganda.
Gamot. May bibiling ka dapat palang gamot, Kuya.
Oo.
Opo sana eh. Eh kaso wala pambili.
Eh, ang kaso nga po, wala namang trabaho tapos
Hmm. Ano po yung ano nyo, condition nyo, Kuya?
Yun lang po, bigla pong bumabagsak yung potassium ko.
Hmm.
Pero noong una po, bigla ako nagko-collapse.
Hmm.
Yung pagka po nagising ako, hindi ko po alam kung ano nangyari. Yun, yun po ang unang pinakaunang nangyayari. Tapos nawala po yun. Ito naman po ang pumalit. Yung potassium naman po, nawalan po ng lakas tong mga braso ko, mga tuhod, katawan ko.
Hmm. Okay.
Nibiling po sa higa, hindi ko mabiling.
Bakit daw po? Anong sabi po ng doktor?
Eh, bumaba po ng zero point seven po yung potassium ko daw po noon eh.
Hmm.
Eh yun po, yung sa potassium.
bigla daw po bumagsak yung potassium niya at saka sodium.
Op opo, bakit daw po kaya? Ano pong sabi nung ano, doktor?
Kailangan daw panatilihin yung iinom siya ng
Maintenance na po yung gamot na yan.
yung iniinom niyang gamot.
Eh, nabibitin po eh.
Huwag na raw iiwanan yun.
Ah.
Parang maintenance lang niya.
Grabe ng problema ni nanay, ano?
Ay, opo.
Ano po bang trabaho niyo dati?
Nagbibilad po ng palay. Sa Pampanga po.
Yung asawa po niyo?
Eh, nasa Cagayan po eh.
Ilan po anak niyo?
Tatlo po. Dalawang babae, isang lalaki.
Pero ngayon, an ano pong nara-
Eh, medyo nakakalakad-lakad po para po ma-exercise ulit yung mga muscle ko sa paa.
Hmm.
Tinatayo po eh. Mahirap po yung nakahiga palagi, lalong nawawalan ng lakas eh.
Uh, kailan po yung huling check-up po niyo?
Tagal na po.
Tagal na rin po eh.
Hmm. Kailangan niyo makainom ng gamot.
Opo, number one po yan.
Opo, kahapon pa po, wala kang pambili. Kahapon pa hindi nakakainom.
Hmm. Kasi bago nga sila maka one hundred pesos, dapat maka twelve na ano sila,
Tagal pa.
Opo.
twelve pieces na basahan.
Buti nga po meron akong ka- kapitbahay din na mi- minsan tinutulungan po kahit madaling araw gumigising po.
Hmm.
Tinatawag ko. Para itayo lang po ako, para umihi, ganyan, iinom lang po ng tubig. Tapos pagka nakaano na po ako, nagpapahiga po ulit ako.
Hmm. Sa tingin mo bakit nagkaganyan yung ano mo, kalusugan mo?
Sa trabaho po siguro. Kasi po pag nagbibilad kami ng palay, eh nauugali po namin minsan naliligo pag yari po mag, ano, maghango ng palay.
Hmm. Hmm.
Sa init po, tapos na nasusubo po siguro sa lamig.
Tsaka Tito Darius, oh, dilaw yung ah, dilaw yung balat at saka yung
Eh kalalabas-labas ko nga lang po eh. Nasa loob lang po ako ng bahay, ilang araw po eh.
ah, hmm, tsaka yung mata niya hindi siya puti. Madilaw yung ano. Pero ngayon po, ano po yung nararamdaman niyo ngayon?
Eh, eto masasakit pa rin po itong mga muscle ko, gano'n eh.
Hmm.
Pati binti po, pinip, nilaano ko lang, pinipilit ko po lumakad eh.
Hmm.
Mamaya bumagsak lang, lalakad na.
Hindi, nag-aagapay naman po ako. Yung kumakapit po sa mga, ayun, sa mga pader na ganyan.
Oo.
Para po naka, nakakapwersa din po.
Ano po trabaho po ng asawa niyo?
Hindi ko po, wala na po kami komunikasyon eh.
Wala na po sila, matagal na.
Ah, hiwalay na po pala kayong mag-asawa.
Hiwalay na po.
Uh,
Naku. Ba't po kayo naghiwalay, kuya?
eh, hindi ko rin po talaga malaman. <laughs>
Dalawang anak po niyo, sila po ba yung iniwan o
Tatlo po.
Hindi po, nag-abroad lang po. Pero hindi na siya inuwi.
nag-abroad lang, hindi na ho kayo binalikan?
Uh, inano pa po yung mga bata, dinala sa kanila. Bale, maglilimang taon na po yata hindi ko nakikita yung mga bata eh.
Hmm.
Mahirap po yan pag sinusumpong, kahit pag inom, hindi po yung makainom.
Ah.
Susubuan ko pa lahat.
Kayo pa, kayo pa pala nagpapakain, tay.
Opo.
Hmm.
Subuan po ako ni nanay. Kung, kung nandiyan po yung kapatid kong babae, sinusubuan din po ako.
Hmm.
Naikikilos ko lang po yung leeg ko lang.
Hmm.
Buong katawan, wala pong pwersa, walang lakas.
Hmm.
Isang linggo po yata ako nakahiga eh.
Hmm. Hindi, kailangan mo mag-ano talaga, kuya. Kailangan mo magpa-check up, tsaka yung gamot.
Gamot po.
Hmm. Actually, si ate nga, kailangan nga din yung ano eh. Hmm, pa-check up din. Naniniwala po ba kayo na kung ano yung kalagayan natin, tayo din po yung ano?
Opo, opo.
Hmm. Pag-ingatan niyo yung ano niyo, kalusugan niyo.
Oo nga po eh.
Baka ano, napapabayaan niyo na.
Hindi na naman po siya Nahirapan, pati ako.
Hmm.
Kaya matanda na ako, hindi ko na kayang buhat-buhat.
Oh, ay, binubuhat ka pa pala ni nanay.
Siya po po yung nagtatayo sa akin eh, kahit na hirap na eh.
Hmm. Ay, yung bigas po, san, ano, isulok mo na lang doon, kuya.
Alisin mo anak yung mga bastagan na yan.
Mm. Mm. Wala na, naubos na yata. Oh. Pero gusto kong mag-ikot kahit ubos na. Ha? Hindi, meron pa.
Ang pagmamahal ni Tatay Ram, hindi nauubos.
Oo.
Pero yung pera niya, nauubos.
Oo. Mm. Ang galing ni Tito Darius, ha. Ano yan, Tito Darius?
Ang pagmamahal niyo, sir, hindi nauubos.
Mm.
Pero yung pera niyo, nauubos na.
<laughs> Oo, kuya, pang ano nyo to, ah. Uh, unahin muna na, uh, unahin nyo yung pan-check up at gamot. Sa'yo, ate, kailangan ng mga gamit ni baby, di ba? Tignan ko yung mga gamit ni baby doon, yung baby din namin. Yung mga pwedeng ma-iano sa'yo, dadalhin ko dito. Para may damit, mga damit ba, ganon.
Madami na pong damit.
Hmm.
Lalaki.
Ay! Babae sa'yo! Babae pala sa kanya. Pero pwede yung mga white, ano. Check ko kung ano yung mga pwedeng ano, madala ko para sa, ano, no? Si kuya, kuya, kailangan mo magpa-check up.
Opo.
Para pag malakas ka na, pwede ka na magtrabaho. Matulungan mo yung mama. Tignan mo si mama mo, oh.
Tagal na nga po hindi nakapagtrabaho eh.
Ha?
Matagal na din nakapagtrabaho.
Oo.
Mga taon na po yata.
Oo. Gaya niyan. Taon. Taon na. Ganun na katagal.
Oo. Eh, nung, nung unang bumagsak po talaga ako, nagpapalay pa po kami.
Mm.
Ayun, nag, nagsimula po nun. Hanggang ngayon, eto naman po ang pumalit, yung potassium naman. Eh, ito po, napakadami pong pambili nito.
Mm.
Maraming maraming salamat po.
Welcome, kuya. Pagmamahal naman ng ating Diyos yan sa'yo.
Opo.
Okay. Uh, gusto ko lang lumakas ka, gumaling ka na para matulungan mo yung mama mo kay papa mo.
Opo, opo.
Kasi kayo lang naman dapat ang dapat nang gumagawa no, no?
Mm.
Ang tatanda na nila, oh.
Oo nga po.
Kaya kailangan nyo lumaban. Ha, kuya, kailangan nyo lumaban para kay mama at papa nyo, oh. Paano po? Uh, la, samahan nyo to para maka-check up ulit tapos makabili ng gamot. Ate, tignan ko kung ano yung madadala ko kay baby mo, no? Okay? Kuya,
As, opo, maraming maraming salamat po, sir.
pa-check up ka, kuya, ha?
Opo, opo.
Nay, papa-check up po, ha? Yan na niyo yung gatas.
Oo.
May ano dito, mga ano dyan, oh. Kompleto yan, Nay. May gatas, may meatloaf, corned beef. Kayo na pong mag-check. Oh, yung gatas, pwede mong inumin yan. No? Ah, pamerienda mo, ate.
Tapos may sabon at ano dyan. Uh, ano niyo na lang ate, no?